Hello guys. Dumating na papa namin, oh. May dala. Aray ko, ito ang mga dala niya. Ito ang mga pinamili niya. Gulay! Alugbati. Magluto ako, ihalo ko sa ano, aming upo. Yung alugbati. Ang ganda guys, oh. Ganda. Tapos, talong. Yan. Talong, guys. Yan. Ganda na to. Ang dami, oh. Mura na. Tapos, saging. Saging. Ito, saging din na hilaw. Oh, dami. Tapos tinapay. Siyempre, tinapay. Di mawala yan sa kape, diba? Thank you, guys. Ayan, ang pinamili niya. Ayan, pasalubong niya sa akin. Lulutuin. <laughs> Bye-bye. Thank you. God bless. Ingat lagi. Bye-bye.